Hello, hello mga kabuk, magandang araw po sa lahat. Sana'y nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So welcome again sa aking maliit na channel. Ayan mga kabuk, andito kami sa aming kamutis area dahil manguha kami ng aking asawa ng puso ng saging mga kabukid. So tara, let's go! So dahil medyo natagalan kami sa pagpunta dito sa aming bukid mga kabuk, ayan yung puno ng saging natumba na at nahinog na talaga at yung kinain na ng uh, ibon mga kabuk. At yung isa naman ay ninakaw mga kabukid, siguro nagustuhan nila, siguro nagugutom sila kaya ninakaw nila yung isa mga kabuk. Ayan no, wala na talaga, kinuha na. So at least man lang nakatulong kami mga kabuk kahit nakaw na paraan lang yan. Bahala na po si Lord.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like